Yun o, ayun yung hito. Ay, laki. Ay. Oh, huli. Dito lalagay ko. Mm, yun na. Yan, hello guys. For today's video po ay kami po ay maglilinis po ng bubon doon po sa baba. Yan. Kasama ko po si Orlando. Lilinisin po namin yung bubon. At yun po, yun po yung pinagkukunan namin ng pangdagsawin po. Yung pangligpit ng pinggan, panghugas ng mga gulay, ng mga pangluto po namin yan. Amin pong lilinisin. Yan, tatanggalin po namin yung mga dumi-dumi yan. Tara po, samahan nyo kami. Yan, okay na. Yan ba na po, yan na po si Orlando. At naglalakad na po siya. Ako po'y bababa pa dito at oh, andaan po'y pababa. Siya po'y nauuna na. Siya po ang maglilinis. Sasama po ako. Oops, yeah. Mahirap po ang daan. Madulas po pababa. Oop. Yan, dito po yung, ano ah, yung pabundok po. Nadaanan po namin tong niyugan. Yan pong daang iyan padiretsong iyan ah. Ayan po ipapunta na po sa Agus. Pero dito lang po kami sa kabila, sa gilid. Yan ba na po siya ah. Tinatanggal na po niya yung takip. Dito po yung niyugan. Yeah.
Ang ulan yata.
Baka tayo abutin ng ulan. Yan, dalawa po yung bubon dito. Yan, ito po yung isa yung maliit na bubon yan po. Tinatakpan po namin yan. So yan po, yan po yung bubon namin. Yan po yung tatanggalin niya. Ba't may kulambo?
Napuno na naman.
Ba't may kulambo?
Yung isda.
Ayo, sa isda.
Kanina yung kalahati na lang tayo, puno na naman.
Napakabilis pong mapuno.
Ang lakas ng bukal eh, oh. Tin mo. Yun oh. Nadadaig ako.
Titingnan po natin yung bukal. Oh, ito mga ano, niyog. Dito po yung may niyog ay uho ah. May niyog po dito mataas. Ba, po ay ah. Ah, delikado po. Hmm. Kaya po may kulambo ay para po pag may nakadlo na isda ay masasala po niya.
Sabaro na yun, malapit na.
Yan. Ito po yung bukal. Di po namin nililinis yung paligid at yan po yung matutuyuan ng tubig kapag ka po malinis na malinis. Yan, diyan po kami nakakuha ng bukal yan. May bukal po yan, yung sa taas yan. Yan po, ah, tagas ng tubig. Napakabilis po. Okay.
Yan po, mababaw na po.
Bah, kapal pala ng, ayun o, may ipon.
May hipon. Ayun, ang daming hipon. Daming hipon na eh. Kasi maliliit.
Ang malaki yan.
May malaki.
Sigurado yan.
Nasaan na? Saan na? Ayun oh, natalon. Ay, natalon.
Ay, doon.
Ayun, oh, ayun. Ay, natalon yung hipon. Ayun na. Ayun. Ay, ay, puro hipon. Oo ah. Ano, puro hipon. Teka, kukunin ko. Ay, tatalon, tatalon iyon. Lalagyan ko tubig.
Ito, ayun o.
Ito po yung isa ah, na bubon. Yan. Yan po yung nanggagaling po. Ito naman pong bubon na ito, nanggagaling po sa ilalim ang tubig. Yung po namang isa-isa ibabaw po natagas. Kaya po ito yung mas malinis kaysa dun sa isa. Dito po kami naliligo dati ng mga bata pa kami. Tsaka ngayon din po, gawa ng kami hirap po sa tubig ngayon. Dito sa amin at kuwan ay, dito po kami nakuha ng tubig.
May ipon, lalaki oh.
Yan, kukunin ko po yung mga hipon. Dito ah. Ilalagay ko po dito. Ayan po ah. Ganyan po ah. Hipon, hipon. Hop, natalon. Yan, ito po. Nalagay ko yan. Yan, hindi na siya tatalon yan dyan. Ito na, palangoy-langoy na po. Ito pa, kunin ko. Hop. Hindi ko makuha. <laughs> Hindi ko madali. Ayan. Hop, mamamatay. Yan. Ito. Ito. Ito pa. Up. Yeah. Tatlo. Mm. Tatlo na. Saan yung hipong malaki? Ito, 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 ito. Oops. Yeah.
Hindi naman lalaki hipon sila.
Yeah. Asan na? Ito. Ay, nakakalusot. Ayun. Ito. Mga buntis. Buntisan eh, yung iba. Hmm. Pa, oh. Ay. Ay. Mm. Saan na? Ayun. Tulad. Op. Ganun lang ang laki ng hipon dito.
Hmm.
Hindi na nalaki ng sobra. Ano? Ay, ang laki! Ayun, ang laki. Oh, nat ay, hindi pala maliit pa. Ito, oh. Ano? Oh. Ay, nawala na. Ay. Ay. Nawala.
Buhusan ko ng tubig ang para luminaw.
Baka ako'y may nayayadak. Ayun. Ako may nayayadak ng mga hipon eh.
Mm. Ay, nakalabas. Ay, nawala yung isa. Kawala. Ito na oh. Ito na po sila oh, naglalangoy yan. Yan. Ang laki itong isa, buntis. Okay, nawa ko.
Walang mga alimango na.
Aba, aba, una, laki. Ayun, malaking hipon na ubuntis.
Maraming alimango dati.
Ano, oh, ayun oh. Laki. Oh, huli. Ito, ito lalagay ko. Hmm, yun na. Langin na. Ayun na. Ayun, oh. Hopya. Uh, ito pa. Oh, patis. Mga buntis na agad sila, honey, kahit maliliit pa. Hmm. Pwede kaya ilagay sa fish pan natin?
Pwede.
Lagay natin. Honey. Kaso hindi naman yata sila nalaki, ganun lang. Ganun lang ang laki nila.
Lakas ng tubig dito, ano.
Hmm. Paano mo matata, ma, ano yan, mauubos. Ang ganyan ang kalakas. Ayun oh.
Hindi ko na lang ubusin at bura ko lang tatanggalin.
Tikit. Uh, hopya. Grabe yung hipon, ang dami, ano. Maliliit nga lang. Bihira yung malaki. Ito oh, nasa gilid oh. Ayan na.
Tirahin muna natin to.
Ayan. Pati iyan.
Angat na to. Hindi, iangat na to para makita mo yung laman talaga.
Ayan. Ayun oh, nagapang oh, ayun oh, nagapang hipon. Liit. <laughs> Talon-talon.
Tubigan natin para mawala yung burak.
Mamaya, mamaya kunin ko. Ah, ah.
Ba, may lima, ano?
Halo. Scorpio.
Scorpio, ano?
Scorpio, ayun oh. Ayun oh.
Oh, wag basta dadakot. May, may ano yan.
Takot oh. Paano matatanggal yan?
Hindi.
Dapat tinanggal mo muna yun.
Hindi. Mawala burak yan, bababa yun eh.
Baka madakot ko yun, Scorpio.
Wala ngayon, ano, dati ang daming mga yung para limango, malalaki.
Mm. Hala, ay gawa ng kunay, umapaw. Ay no, hipon no.
Ayun lang eh.
Ay no. Ayun. Ito. Uy, dumi na ng kuko ko. Hmm, hipon.
Hmm. Nahito ano.
Wala. Hito. Puro hipon pala. Ayun oh, hipon, tika. Ayun oh, oh, namatay na yata. Huh? Ay, namatay na yata. Ito oh. Ayan. Hipon. Hmm.
Long time eh.
Ito na siya. Ito na po yung hipon na nakuha ko. Ano po. Wala pong isda. Puro hipon pala ang nangyari dito. Nasa kaya nangyari, nasa na kaya yung isda? Oh, ay, wala na ibang hipon.
Dati may hito eh.
Yan po yung tubig niya. Napakabilis mong bumaba, oh.
Hmm. Pa.
Kaya mabilis magkatubig. Ayun oh. Ayun oh. Nakatago. Yun, hipon maliit. Ito oh. Kasi, oh, tinabugbog na eh. Buntis. Ito po, lagay ito. Ay, mahina na.
Dati ang hito rito eh, nagsasampu eh no.
Hmm. Ayun, ayun, hipon na. Ito na. Dumi na ng kuko ko. <laughs> Yan na. Ito na po yun. Mga hipon. Ayun, laki oh. Ito yung pinakamalaking hipon na nakuha ko. Yan. Maliksi eh. Kaya magpahuli. Yan, ito na po yung aming bubon.
Ayun, may
Ganyan po kabilis yung ganyan po kabilis yung bagsak ng tubig niya. Kaya po napakadali po niya makaipon. Medyo labo pa po. Hugasan pa po namin na isa pa yan. Isa pa pong hugas. Labo pa. Iyan po, ito pong bubon na ito ay kabaligtaran po ng isa. Ito po ay nagagaling po sa taas yung tubig. Yan, pag ganyan po. Nagagaling po sa taas yung tubig at naiipon po dito. Ganyan po ang nangyayari dito. Pero ito naman pong isa, yan pong isang iyan, yung maliit na yan, ay mismong sa ilalim po ng tubig, ng, sa ilalim po ng bubon nang gagaling yung tubig niya. Doon po may bukal sa ilalim. Kaya po mas madalas po, ito po yung mas malinis. Ito pong maliit. Ito po yung mas magandang kuhaan ng pang, panggamit sa bahay.
inom. Ang inom.
Yan. Ito naman po, pag naulan, nalalabo po siya pag naulan. Gawa po ng galing po siya dun sa taas ng tubig. Kaya po nalalabo. Yan. Yan po yan. Di po kagaya nito, na kapag hindi mo lang po magagalaw ng ganyan, hindi po malalabo. Gawa po ng sa ilalim po galing yung tubig niya.
Ayun, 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 ayun oh.
Ayun. <laughs> Ah, may hito. Hito.
Saan na? Nasaan na? May hito po. Ayun oh, ayun oh, hito.
Oh, yun.
Ay, laki.
Laki.
Ay, laki. Yeah, nakakuha kami ng hito. Yung isa pala may hito. Ito po, may hito.
Kami kapatid pa yan.
Ah, uh, laki ng hito. Ayan, may hito siya. <laughs> Ayun, si baka makawala pagka ano.
May kinakain hipon yan. Yan, ganyan.
Galing. Yung isa po palang may hito. Yun, yun ang may hito. Hindi yung ito ah. Hindi yung malaki. Baka may doon pa.
Tingin ko meron.
Galing. <laughs> Nakaahon yung hito. Pagka hito din.
Hindi, alam mo naman na hito.
Walang hipon. Wala han eh. Wala na.
Hipon na wala dito, ano.
Galing, nakakuha po kami ng hito. Ayan. Doon sa bubon po maliit. Kaya siguro walang isda. Hani?
Naligaw lang, oh.
Oh, kaya walang isda.
Saan?
Eh siguro kinain niya yung mga isda.
Hmm. Yan, wala na.
Wala na. Yun na yung hito. Saan malalagay?
Dito na.
Diyan na. Ay, hindi mo ba kakadluin mo pa yung isa? Hindi na.
Kadlo pa to. Ito pa. Mamaya lang puno na to eh.
Hmm. Baka makawala yung hito. Ayun na po, oh. Wala na pong tubig yung isa. Wala na po siyang tubig. Yan. Mamaya-maya lang po ay magkakatubig na po ulit yan. Ito naman po ulit isa. Kakadluin po ulit niya. Para po, ano, malinis po yung mga burak.
Adobe to eh, no?
Hmm.
Ha?
Hmm, adobe.
Adobe.
Oh, adobe yan. Yan po ay hindi semento. Yung gilid na yan, adobe po yan, yan. Ito lang po ang semento namin, yung mismong gilid sa ibabaw. Pero yung pong ano, adobe po sa loob.
Wala na. Adobe na to.
Napakatagal na po na ang bubon na iyan.
Tanda pa sa'yo.
Matanda pa sa akin. Simula nung si mama ni papa ay magkaasawa, gumawa pala sila ng bubon. Ayan. Mga siguro ay mga thirty-five years na yan. O thirty-seven.
Ngayon siguro to ano.
Hindi nga kami dati nainom ay. Hmm, ano, wala pang katubig-tubig din sa bahay sa atin. Hindi nga kami nainom. Ililipat mo yung hito doon sa bahay, ay sa fish pan.
Pwede.
Mauubos yung similya mo doon.
Ba hindi? Liit niya na. Oh.
Eh, malaki ang bunga nga.
Liit niya.
Lalagay daw po niya doon sa fish pan niya yan. Yan. Okay na po. Yung hito. Yan. Malaki-laki din oh. Malaki-laki din han eh. Oh. <laughs> Malaki-laki din yung hito. Yan na po yung mga hipon. Mga hipon po na nakuha namin. Mga buntis po. Sasama daw niya doon sa fish pan. Lagay daw po niya sa fish pan.
Yan.
Tara.
Kaya madali niya.
Hmm. Ako na magdadala. Dadalhin po ulit namin yung aming lambat. Aming kulambo. Okay na po yan. Babalikan na lang po namin yung mamaya. Lilinisin po namin to mga dahon ng niyog. Tatanggalin po namin dito. Yan, uuwi na po kami. Dadalhin po muna namin sa fish pan ito. Ah. Baka po mamatay yung aming hito. Bueno. Oo, baka po mamatay. Lilipat po muna namin sa fish pan.
One eternity later.
Yan, ito na po yung aming hito. Tsaka po yung aming mga ano.
Isang kilo yan.
Mga, <laughs> anong tawag dito? Mga hipon.
Lobster. Lobster.
<laughs> Lobster.
Hmm. Bo, may mga itlog pala to, ano?
Oh, lahat ng hipon halos. May mga itlog, yun oh. Mga hipon. Yan, lalagay na po namin yung aming hito doon sa...
Gandang hito nito.
Kami po pupunta na doon sa fish pan na namin pong ilalagay. Yan, nandito na po kami ngayon sa aming fish pan. Lalagay na po namin yung hito. Mana po yung hito. Tsaka po yung mga ano. Lalagay po namin sa fish pan yan. Okay na. Dahan-dahan. Ayun. Wala na. Umalis na. Lumubog na yung hito. Yan na po. Nasa fish pan na po siya. Sama na po siya ng mga isda. Malaya na po siya dyan. Hmm. May tabasin na naman po kami. Kailangan na naman po namin tabasan. Yan. May paawasan po kami dun at medyo mataas na po ang tubig. Gawa po ng sobrang ulan. Madalas po umulan dito sa amin.
Ito naman po yung aming mga alaga, mga Rhode Island na nag-aabang po. Akala nila may pagkain kaming dala. Yan o. Nagalit yung pabong lalaki. Yan po pala ang, ganyan po pala ang pabo. Ang, pag, ang pabo po pala ay lalaki ay, pagka ang pabo po pala ay lalaki ay kulay itim. At yung pong pabo naman puti, ayun naman po pala ay babae. Pabong puti. Ayun, nagagalit yung lalaki. Mas paingay po yung lalaki kaysa po dun sa babae. Pag po may tao ay lagi siyang nag-iingay. Hmm. Yan naman po yung mga Rhode Island na masisipag magsipag itlog. At ito naman po, ito naman po yung nilaga ni Orlando na pagkain ng mga bibi.
Hmm.
Yan, mga manok, Rhode Island yan, kakainin po nila yan.
Gawa ng nyug yan.
Tsaka po baboy, naglaga po siyan. Papalamigin lang po namin at kakainin po nila yan mamaya. Yan po yung may niyog, kaya po gustong gusto din nila.
Amilatek, no?
Hmm, mamilatik. Mamilatik po. Gawa ng niyog. Yan, ayan po ang kanilang pagkain pagka po kami nauubusan ng feeds. Bihirang-bihira po kami mag-feeds.
Init.
Lagi po silang naglalaga. Tsaka po kinakayudan din ng niyog.
Init.
Yan.
Ay!
Tapos papa, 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 papalamigin lang po namin at papakain po namin yan mamaya. Ayan. Yan po mga puti-puting yan. Yan po ay mga niyog.
A few moments later.
Ayan, sa ngayon po, ako muna po ang vlogger. At ating pong pupuntahan ang nilinis nating balon o bubon. <clears throat> Ayan po at umaapaw na. Ayan, apaw na po siya. Hmm, ayan po yung daluyan pag gusto nyong lagyan ng hose. Ayan, ganyan kalinaw. Yung kabila. Di ba?